Yan mga paps, napakagandang mga yellow face. Naka-project pa to sa Lutino tsaka sa Danfalong.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, kung napapansin nyo, magang maga pa yung mata natin, no? Dahil maaga pa ngayon, no? Actually, nasa 6 o'clock pa lang, no? At may kausap kasi tayo, si Sir Jeffrey, makikipagpalitan sa atin ng swap, mga paps, no? Makikipag-swap sa atin ng GoPro, no? Ang kapalit nun ay Project Red Factor Pale Fallow Opa pa yun, no? At mag-add pa siya ng cash, no? So, ngayon mga paps, kung meron kang yung i-offer na swap, you can text or call me 09531364462. I-message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. So kunin natin yung ibon, no, na isi-swap niya sa GoPro mga paps, no? So yun lang. Yala, let's go. Yan mga paps, nakuha na natin yung order ni Boss Jeffrey, no? Maraming maraming salamat Sir Jeffrey, no, sa pag-swap ng GoPro. Malaking tulong yan dahil ipapang-vlog natin. May GoPro naman tayo mga paps, pero alam mo naman syempre, naglalag na, 5 years na yon, laspag na laspag na yon, no? At nag-add pa siya ng cash, no? Kasi nga OPA pa yung nakuha niya na Project Red Factor Pale Fallow. No, kung nagustuhan nyo yung vlog natin, kung may swap kayo, kung gusto nyo bumili, no, you can text or call me 09531364462. Message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Muli, maraming maraming salamat Sir Jeffrey, and God bless. Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, bago tayo magsimula, nais ko lang pasalamatan, i-shout out si Sir Jeffrey, no, na nakipag-swap sa atin ng GoPro. No, so, <laughs> kasi yung GoPro ko, natatanggal na yung lens, madali na umiinit yung camera, 5 years mga paps ha. At hindi lang basta 5 years mga paps, halos araw-araw ko ginagamit for vlogging, no? Kaya sobrang sulit naman itong GoPro na hawak-hawak ko, no? Ngayon ipapakita ko sa inyo, no, ito <clears throat> yung mount, no?
Eh, may clip pa rito, no, para sa GoPro, screen protector, tsaka GoPro. Actually, GoPro 7 to. Pero ang kinagandahan pala na itong GoPro 7 na to ay may hyper smooth na siya. Ayun, no? <coughs> May hyper smooth, no, ayos yung lens niya, yung front cam. Ito nilagyan lang ni sir ng sticker kasi daw nagagasgas daw pag nilagyan netong screen protector mga paps, no? Ganda niyan mga paps, na-try ko na. May hyper smooth na rin pala ang 7, kala ko kasi sa 8 lang nagsimula. May telesin din. Ito yung charger mga paps, no? Yung charger box. Ayan, no? At may isa pang free na battery. Actually, meron din memory si sir na sinali, no? So maraming salamat po Sir Jeffrey ng Bulacan. Yan. Alright? No, may pagpapalitan na tayo. <laughs> Matibay itong GoPro na to, sobra. Actually mga paps, ang GoPro ay waterproof. Hindi ko alam kung sa lahat ng GoPro mga paps, pero alam ko talaga ay pang waterproof din ang GoPro kasi nga pang sports activity siya, no? Kung meron kayong isa-swap, no, like GoPro, yung nakaraan sapatos, no? Actually, ito swap din to. Yan. Jordan. <coughs> At ano pa ba yung pwedeng swap? TV. Meron kami TV pero pwede. PS3, 4, 5. Baka meron kayo niyan mga paps. No, collectible items. Pwede. Patos, Jordan, Nike, no, Adidas, kahit ano mga paps, pwede. No? Damit, wallet. Ano pa ba? Like, basta lahat ng collectible items mga paps, pwede nyong iswap. No? Huwag kayo mahiya mag-offer. No? Baka sabihin nyo, ay baka hindi magustuhan to ni Don. Yung pala, pag in-offer nyo, magugustuhan ko pala. Tapos iniisip nyo, ay ito, magugustuhan to ni Don, maganda to. In-offer nyo sa akin, tapos hindi ko pala nagustuhan. O, di ba? Basta i-try lang. Paano natin malalaman kung hindi nyo itatry? Pwede naman tayo mag-deal or no deal, ganun ang kasimple. No, so yun lang mga paps. Sa mga gusto makipag-swap, all you have to do is to text or call me 09531364462. I-message mo lang ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so yun lang, ganun ang kadali mga paps. At sa mga hindi nakakalam kung paano mag-avail ng ibon, bago pa lang dito, no, ang ginagawa natin, tinututukan natin ng camera yung mga ibon, and screenshot nyo lang, padala nyo lang sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me 053-1364462 mga paps. Alright, no, so ito yon.
<laughs> Yan, kung may nagugustuhan kayo dito, yan, screenshot nyo lang and padala nyo lang sa akin mga paps. Ito lahat ay Project Red Factor Pale Fallow. Yung iba rito Opa, yung iba normal. Yan, meron tayong green, green Ewing, par blue, pastel. Yan mga paps. Lahat ng ito ay may dugong Red Factor at Pale Fallow pa. Pale Fallow meaning pula pa yung possible pa maglabas ng pula mata. No? Yan mga paps. So, screenshot ko lang. Then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Na-imagine nyo ba Red Factor na? No, ibig sabihin pula na yung katawan. Posible maglabas tapos pula pa mata. Ah, ang ganda ng presyo nun mga paps. Jackpot kayo doon. Etong dilaw na to, yan, yellow bull yan, yellow bull. May kapatid yan na Opa Lutino, saka Opa Lutino Red Factor. Yan, ito, jackpot kayo dito. No? Ano nga ba uli yung yellow bull? Kung nakinig kayo sa nakaraan natin na vlog. Yellow bull, ibig sabihin, ito yellow katawan, pula ulo, pero itim ang mata. Ang Opa Lutino naman, yellow katawan, pula ulo, at pula din ang mata. Yun ang Lutino o Opa Lutino. No? Tas ito, green green. Ito, pastel. Pastel par blue, pied, ang pinaka ID nito. Ito, solid green. Yan. Solid green yan mga paps. Opaline din yan ha. Oh. Tapos, ito, par blue. Yung nasa gitna, ayan oh, torque par blue ang pinaka-ID niyan. Yung sa taas niya, yung nakasabit, Opa Green Ewing o Green Ewing kung normal lang, kung hindi Opaline. No, so may recap tayo, mayroon tayong alaala sa nakaraan natin na vlog para hindi nyo makalimutan. Yan o, dalawang par blue yan. Mga paps, tinan nyo ha. Dalawang par blue yan. Yan o, kung titingnan nyo. Yung nasa kaliwa, yan ay torque par blue or solid color mga paps. Ibig sabihin, buo yung kulay kaya solid color mga paps. Ito naman, pastel kung tawagin. Ganyan yung kulay ng pastel. Bakit meron pang pied? Kasi nga, batik-batik yung katawan. Ayun, may batik parang Dalmatian. Yan ay tinatawag na pied. Yung pied na yan mga paps, applicable sa lahat ng ibon yan. Ha? Basta may makita kayo parang batik-batik, pied yun. For example, merong violet pied, green pied. Kaya kung may bababasa yung ganun, ibig sabihin, yung wings niya o yung katawan ay parang may batik-batik. Ito mga paps, oh, yan, par blue din yan. Pero ang tawag dyan ay torque par blue. No, nagets nyo? Kung bakit torque, tinan niyo yung katawan, torque. Yung iba, cobalt ang tawag, no? Pero mas malapit to sa torque.
Oh, ayan oh. Oh. So kung nagugustuhan nyo lang, screenshot nyo lang. Kung meron kayong i-swap sa mga gusto mag-project ng Red Factor Opa Lutino o Red Factor Pale Fallow Lutino, yan, pwede kayo makipag-swap sa akin. Kung wala kayong cash, pwede. Katulad ng Sir Jeffrey. Si Sir Jeffrey may cash na gusto niya lang makipag-swap. <laughs> Yan. Ito, ang ganda nito. Tignan nyo, mamula-mula yung katawan nito, lalo na sa personal. Oh, yan oh. Ganda. No? Tapos, ito, may dalawa akong inakay dito. Opa Lutino to, na sable, possible red factor pa yan. Tapos, isang green na Opa, possible red factor din. Nasa 3 months. Sa lahat yan, dito mga paps, ito yung pinakabata, itong dalawa kaya ang sineparate ko eh, baka banatan eh. Kasi ito mga paps, mga matured na yan. 10 to 1 year na yan ang edad nila. Ready to breed na. Yan, kaya nga naka-flight mga paps, oh. No? Pag nakuha nyo to sa akin mga paps, isasalang nyo na lang. Magbi-breed na yan kaagad. Kasi nga, matured na eh. No? Yan, oh. Oh. Alright? Ito naman, aswang. Yan, ibig sabihin ng aswang, pula mata. Yan, yung nasa pinakababa. Yan, yan, ito. Pale fallow yan. Tapos, hindi lang basta pale fallow yan, kundi may dugong red factor. No? Tapos, ito naman, green, possible red factor, possible pale fallow. May dugo pa yan na suffusion. Suffusion, yung batik-batik na pula. Maganda yan, mga paps. Tapos, itong blue, yan o, yung puti na yan, pero blue talagang kulay niyan. Ang dugo niyan, pale fallow, aswang din yan, pula mata. At hindi lang basta pale fallow, kundi may dugo pang red factor. No? Etong trio na yan, trio. Pag kinuha niyan, mas mura ko na lang ibibigay. Trio, mga paps, ha. Kung gusto nyo isa, walang problema. Pero mas mura kayo. Ulitin ko, ha, mas makakamura kayo kung tatlong kukunin nyo, kaya nga trio eh. Yan. Dalawang pale fallow, possible red factor, at isang itim mata, possible red factor, pale fallow, may dugo pang suffusion. No? So, yan mga paps. So, panalo na kayo rito. Pwede rin swap, pwede rin cash. Ito, split done, back to back, possible red factor. May itlog na. Wag na natin muna bulabugin yan. No? Ito, Opa Lutino. No? May itlog na rito. Huwag natin bulabugin. Ito, pale fallow, possible red factor. Meron na rin itlog. Huwag natin bulabugin. Basta may mga nest box, huwag natin bulabugin, no?
Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood at kung bago pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan, click mo na rin yung notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong videos. And muli, maraming maraming salamat kay Sir Jeffrey, no, na nakipag-swap sa atin ng GoPro. Kapalit ay Project Opa Red Factor Pale Fallow at nagdagdag pa siya ng cash, no, para value to value talaga mga paps, no. Yung swap mga paps, no. Equal talaga mga paps yung value ng isa't isa, no. So sa mga natatanong kung saan yung location natin sa Commonwealth Litex, Quezon City, pwede ang umutang, of course, pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. Stay safe and God bless you.